Pasok na kayo. Hello.
Ma'am, paiwan na lang po yung bag ng mga bata.
Ah, iwan daw yung bag, yung bag.
Mabawi.
Doon, oh. Doon, doon, doon.
Doon.
Oo. Ikabil mo dyan nag-atan si bag. And so, dito tayo mag-grocery, guys. Mas malamig. Pero mas mahal. <laughs> Saan ba? Pagnantay haw. Di tayo ni Jaya, Jaya, Jaya. Sige nga rodan. Anak kay tugot ak apo ti kwa nagbabangad no ubeng. Mm.
Di, may dun para lang ate.
Eh, talaga nga talpeng da ah. Eh. Uh, guma grocery kano apo ti balonan na ate balasang.
Amo mag makamakita da ata ko.
Yan guys. Bili tayo ng mantika. Dito mas safe. Yan.
Para ko.
Yan.
Para mo. Ako din, ganyan din.
So, konti lang.
Parang ganito man.
Di tayo apo tag palamis tayo pa basit dito yung so nga di kami nga umay ag grocery ta medyo nalamiis baset ano di banger ka nagpudot. So
Mayan na, bili tayo na yan, oh.
awang gayam ti oyster sauce ko, gumatang tayo ti oyster sauce. Nga dati dan ni kompleto amin dito yun. Yun guys. Basit lang ti ala. Tapos uh, yung kan sauce na pang barbecue sauce, masarap din yun guys.
Tumira ka na sa bahay ah.
Ako din.
Diyan kay di balay menta no kwa ang kanya gatangan no palengke aklatan.
Ganito.
Mm. Milo.
Milo.
Ayun na di gatasan to. Yun na lang oh. Gatangit kanya ya basta eh. <laughs> Ayaw naman.
Ako.
Ah?
Galmusal ko.
Coco Crunch.
Ito ko din. Ito ko din na naman ako na.
Nga nga rod. Mm, hindi yan ah.
Ay, ito ko yan.
Hindi na.
Oh, ito.
Atin eh.
Ito ko yun.
Ito, ito.
Ito ko ito. Ito. Ay, kiyan yan. Ako ay ganito.
Di masapul lima lang tigatas na.
Gatas mo lang ata.
Hindi ganito na to.
Di mo lang pagpagatang yaw.
Basta na, iti gatas na.
Ano? Ano?
Fresh milk.
Basta di gatas na na
Mm, kukayo nga duwa nga. Nakadiyo lang kayat ata ni uh, awan ram awan ramraman na ata nawang gatas na.
Ayan.
Basta gatas na
Ito ito.
Fresh milk.
Ata ni babasit nga kulay-kulay. Oh. Tingin nga. Mm, ate yan.
Ayan. Saan ako?
Mm, kanya yung duwa.
Iyan! Ako magkagabi. Ako na sasabi na.
Ala.
Mm, ako na, ako na, ako na, ako na.
Parang kamot kanya to ah.
Oh, ito para kanya dagiti talpeng.
Mama, naimas ata fruit.
Ano na imas?
Hindi yan masarap. Yun na lang.
Naraman naman.
Saan ito?
Hindi, yung isa, yung chocolate.
Ito. Alayo ko yan.
Hindi Ayan mas... oh, yung stars ko, mama.
Ate, ate ni na imas ate ni. Ay anan, yung star. Ano yung ate ni tanasam ate. Hmm?
Madiyan to bala kayat ata.
Hmm, ay, ay, ko kayo tan. Madakwar tayo, sige.
<laughs>
Hmm? Nana nagdakkel.
Isa lang. Ito oh.
Di ah.
Hmm?
Oh, atan, duwan.
Hanyan.
Oh, agwalis di balay ah.
Maturog lang siya.
Dori maturog ka, agwalis ka no ka ah. Hmm, gatangan ka ti kastaw eh. Kun kasta, mm.
Ako din, nawalit na.
Agwalit ka di balay mi ah.
Oo.
Mm, matulog kayo di ah, kaduan da ka.
Oo. Kaduan ka mo?
Mm. Mm, sige nga rin, kayo.
Yun.
Ayun, siya nga.
Asan?
Hindi na ko kakain.
Papa, daon-daon gagawin. Wait, isa pa.
Ni Jaja ka na?
Jaja rin?
Mm-hmm. Then, awanan. Ayun guys, nalpas kami nag-grocery. Gawid kami, nagpudot pa lang. <laughs> Agiti kakadwak ngay nagtatalpeng da. Mm.